Good afternoon po mga ka-farmers. Pasyal muna, pasyal muna natin ating palay. Ito, malapit ng pa-harvest. Buhay natin. Pag linggo, nasa bukid. Pag Lunes hanggang Sabado, sa construction siya, sa construction site. Kaya sipag-sipag para sa pag-aaral mga bata. Enjoy lang po sa panonood. Yung itong buhay namin sa uh, probinsya. Pag walang trabaho, nasa bukid. Kailangan magsipag para sa mag-aaral mga anak. Yung mga paputok yun, pang ano sa mga ibon, para lumayo sila. Ganito lang po ang buhay namin dito sa probinsya. Umaga at hapon, pag sabat, ako pag sabat, pag linggo, umaga hapon, nandito sa bukid, Sabado linggo, trabaho. Ito hindi po sa akin lahat po ah. Dalawang islat lang po sa akin. Ito at dito sa kabila.
Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like na lang po at paki-share na rin. At paki-follow na rin po ang aking YouTube channel, T G, T G B I Bro Lakay, uh, T G B I Ricky Vlog. Salamat po ulit sa panonood. Bye bye. I love you all.